Magandang hapon! Kumusta po? Narito po ulit ang update natin para sa lagay ng ating panahon. Ngayong hapon po ng February 21, 2024 na kung saan sa ngayon po ay wala pa rin anumang sama ng panahon sa loob at labas ng ating area of responsibility. Easterlies pa rin o mainit na hangin na mula sa Pacific Ocean ang patuloy po na umiiral dito sa ating bansa. At sa ating long range forecast ay nananatili pa rin naman na walang bagyo na nakikita na tatawid dito po sa ating bansa hanggang sa matapos ang buwan na ito ay storm free po tayo. At sa lagay ng ating panahon, ngayong hapon ay maayos pa rin ang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa pero may tsansa pa rin ng mga isolated rain sa ilang bahagi po ng Caraga, Northern Mindanao, Davao Region at ilang bahagi po ng Camarines Norte at Polillo Island. At mamayang gabi, mas maayos ang panahon sa mas malaking bahagi ng ating bansa pero may